Kayo, mayroon na naman akong ibabalita sa inyo. Good news to para sa inyo. Ha? Makinig po kayo. Manood po kayo sa aking mga video. Meron po akong paano sa inyo, ipapakita kung ano yung hinahawakan ko. Ito na, pisa ko na, di ko na patatagalin pa kasi matagal na, mabitin-bitin pa kayo. Ito, hindi na kayo mabibitin to. O, ito. O, hulaan nyo to kung anong tawag sa inyo, itong hinahawakan ko. Ito po, oh. Ha? Makinig ka, makinig ko, makinig ka. Ito manonood sa akin. Paalo ko to talaga to sa ulo mo itong ano to. O, hulaan mo yan, kung ano yan. O, yung hawak ko. Hulaan mo, ha? O, kung ano tawag sa inyo yan. O, dyan sa mga ano yan, sa mga teacher. O, ano tawag sa inyo dyan? Ha? O, yung mga matatalino dyan, hulaan nyo yan. Ito yung papahula ko sa inyo. Hoy, makinig ka. Hindi ka makikinig. O, itapon ko na lang yung cellphone ko para hindi na ako ninyo makikita. O, ito na. O, palapit ko sa video ha. O, ano yung tawag sa inyo? O, na, ito na. Ito, pangalawa. Hoy, makinig ka, hulaan nyo yan kung anong tawag niyan sa inyo. Yung hinawakan ko. O, dyan sa mga engineer dyan. O. O, engineer, hulaan mo yan kung ano yan. Para sa iyo yan. Hulaan mo yan yung anong hinawakan ko, kung anong tawag sa inyo yan. O, ito, di ba? O. O, di ba? Hoy, makinig ka. Hindi ka nakikinig sa akin? Ha? Hindi ka manonood sa akin? Isampal ko to sa mukha mo. O, baka itatapon ko yan, o. Ito. Pangatlo. Ito. O. Yan sa mga abogado dyan. Hulaan nyo yan kung anong tawag sa inyo yan. Yung hinahawakan ko. Kung anong tawag sa inyo dyan, ha? Hoy, makinig ka. Hindi ka nakikinig. Makinig ka ng mabuti o maayos dyan. Linawin mo yung ano mo, tainga mo dyan. <laughs> Yung mata mo ba? Hoy, makinig ka. Kung anong tawag sa inyo yan, o hulaan mo yan. Huwag kang pabingi-bingi dyan, o sadyang bingi ka lang. O, manood ka kung anong tawag sa inyo yan. O, ito ha, o. Maliwanag na yan na sinasabi ko sa inyo kung ano yung hinahawakan ko. Hulaan niyo yan. O, kung anong tawag sa inyo. Ha, makinig ka. Para di ko palo sa ulo mo o sa mukha mo. Para masaya ka na. O, ito. O. Ito. Last. Anong tawag mo dyan? Hulaan mo yan. Ha? Hoy. Ah, huwag kang magpapraning-praning. Eh, hindi ako praning, ha? Kung masabi ka na praning ako, eh, pukpok ko sa ulo ko, oh. Oh, yan, praning ba yan, ganyan? Oh, hulaan mo yan kung ano yung hinawakan ko, oh. Lapit ko na sa video. Oh, di ba? Oh, di ba? Tunay. Oh, hulaan mo yan kung ano yan.